Ating sinaing, ating lugaw at ang ating tinola. Ngayon naman eh medyo lumambot na siya, hindi na siya masyadong matigas kasi galing sa freezer to kanina, sobrang tigas. Kaya pinalambot muna natin. Ayan, nalagyan ko na siya ng ingredients. Meron tayong, ayan, may carrot-carrot tayo at saka lagyan ko ng harina, lagyan ko ng paminta, pampalasa, magic. Kaya magbalot na tayo ng ating Shanghai para matapos na tayo. At ako'y gusto ko na rin umakyat. May isa pa akong live sa ating isang app. Kaya mag-charge pa ako. Saglit nga. Dami namang langaw. Ba naman to? Mga langaw kayo. Puro kayo ano. Pag nagtag-ulan ang langaw-langaw. Sobra. Wait lang po. Ayan, saksak lang natin ang ating charger. Huwag naman sana malalaglag ang cellphone ko. Wala na akong iba niyan, charing. Pinagpapalit-palitan ko lang yan sa aking vlog at saka sa aking mga live. Ayan. Ano na tayo ng ating Shanghai. Linis ang kamay ko, naghugas na ako kasi dami kong ginawa, nagluto ako. Kaya malinis ang ating kamay. Balot tayo ng ating Shanghai. Pang stock-stock, pang breakfast. Ay, thank you pala kay Padi. Binigyan ako ng tuyo galing Bicol. Kaya meron tayong tuyo dyan na pang breakfast. Ako lang naman kakain nun. Walang kakain nun. Kaya ako lang talagang magtsatsaga dun sa tuyo na yun. Ayan. Diba? Magandang umaga, tanghali na tayo. Kailangan bilisan na natin para meron tayong natatapos na nabalot. Kanina pa to. Medyo matigas pa nga eh. Ayan oh. Tigas pa siya. Pa siya talaga malambot na malambot. Ito ay pangkain lang, kaya kahit madami o konti, okay lang yan. Kami naman ang kakain. Maparami siya o mapaano, konti, ayos lang. Pag kasi paninda, yun, kailangan pare-parehas ang takal. Kami naman eh. Pagkain lang naman namin to, kaya Wala naman, naisipan ko lang na mag-Shanghai. Na-miss ko din to. Ang tagal natin hindi nag-Shanghai. Kaya ano, ngayon lang. Diba? Di pa siya talaga anong-ano. Dikit-dikit pa. <laughs> Dikit-dikit pa. Tulog pa ang aking mga anak, pati ang aking mga babies dyan, tulog pa sila. May mga sakit ang tao rito sa amin, may mga lagnat, kaya sama kasi ng panahon, paulan-ulan. Siyempre, nauulanan. Masaya ang lahat, wala na namang pasok. Kasi nga, si Enteng ay wala pa yata balak lumayas dito sa atin. Yan. Bilisan na natin para matapos na tayo kasi aakyat na ako. Aga kong nagising, 6. Buti nga nag-alarm ako, narinig ko. Kasi minsan pag nag-a-alarm ako, hindi ko siya naririnig. Kaya imbis na makapamalengke tayo, wala tayong pinamalengke. Kaya minsan, kung ano lang yung ulam dyan, yun ang pinagtsatsagaan namin. Ang dami naming ulam. Meron pa nga ako dyan yung paksiw kagabi. Di ba na-vlog ko sa inyo, nagpaksiw ako kagabi. Nasa rep pa yun, hindi pa namin nagagalaw. Hindi ko pa yun nauulam. Kaya ang dami nating ulam. Meron pa ako ditong igigisa na upo. Ang talaga lang na pinamamalengke ko yung mga anak ko kasi sila talaga ang mga masiselan sa ulam. Kaya, yan. Ayan. Diba, ang bilis lang natin. Sana matapos na natin para tapos na.
Meron pa tayong isang live mamaya. Hi! Di ka bibi ko. Meron na tayong customer. <laughs> Bibi ko, Saki Boy. Gising. Opo, alika na. Wow! Kain ka, bibi ko. Gusto mo to, bibi love? Ha? May sakit si ate. Ikaw lang. Baba na dito. Bawal si ate. Nilalagnat si ate Tana. Saki Boy, meron na tayong customer. <laughs> Baba na, bibi ko. Natutulog pa si mami mo? Dali, kain na dito. Hello. Hello, bibi Saki Boy. Baba na, bibi ko. Itong ginagawa ko itong Shanghai para kay Saki Boy ito kasi bawal nga siya sa manok. Kaya Shanghai lang baboy ang pwede sa kanya. At saka ano, baka lang. Maselan si Saki Boy. Yan. Okay. Hello. Morning. Good morning, Saki Boy. Good morning. Ay, walang narinig si Saki Boy. Hindi nag-good morning kay Mita. Good morning, Saki Boy. Ano sasabihin ni Saki Boy kay Mita? Ay, walang sagot. Po? Ano, bibi ko? Tulog pa si mami mo? Tulog pa si mami, bibi? Agising na. O, kiss mo si Mita. Mag-good morning ka kay Mita. Morning. Kiss mo ko. Pag nag-good morning, nakikiss. Kain ka na, bibi ko? Opo. Saglit ha. Ipagluto kita nito. Gusto mo to, bibi ko? Shanghai? Opo. Gusto mo to, bibi ko? Gusto mo to, bibi ko?
May sakit si Ate Tana, may lagnat. Opo, kaya ikaw ingat ka. Baka lagnatin ka din.
Ako o.
Opo. Lagnat ka din? Wala ah. Wala akong lagnat. Si Ate Tana lang.
Ingat ako.
Ay, lagnat ka din? Wag. Wala. Hindi ka naman mainit eh. Sakit? Alin masakit? Alin masakit sa bibi ko? Sipon si Ate Tana. May sakit si Ate Tana eh. Nilalagnat eh. Lagnat si Ate Tana. Opo.
Wow!
Wow! Kukuha ka ng food mo? Wow! Sana all my food. Oh, malaglag ka ha. Ingat ka. Alam na alam ni Saki kung saan siya kukuha ng pagkain niya. Kuha na dyan, baby ko. Wow! Galing ni Saki Boy ah. Wow!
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 What's that?
Nagpa-vlog si Mita. Say good morning po.
Mita, what's that?
Ako. Sabi, dali, mag-good morning ka sa kanila.
Tawa ka?
Opo, sabihin mo, good morning mga ka-baby love.
May tawa ka?
<laughs> Hindi. Nagba-vlog si Mita.
Lang?
Opo. Good morning ka na sa vlog. Good morning, vlog.
Morning.
Good morning po.
Po.
Wow, very good baby ko. O, akin na baby ko. Open na ni Mita, open. Open ni Mita. Akin na. Akin na, akin na. Open ko nga yan sa akin na. Akyat ka?